Ayan na, tapos na si KELPY. Tapos na ang aso ko. Yan na siya.
Siya. Oh, short video mo.
KELPY! KELPY, KELPY, KELPY!
Ganun ka ang buhok mo, oh.
Hello! Hello, KELPY!
Natatabunan. Patalang ka din.
Hello, KELPY, KELPY ko. First time niya pagupit, oo.
Ha?
April siya pinanganak, April 13.
Ang cute.
Bata pa yan siya.
Bata pa. Ilang buwan pa lang?
Pinaliguan ko pa lang yan kanina.
Hello!
April, May, June, July, August, September, October, November. 7 months.
Ay, 7 months pa lang.
Nung 13, 7 months pa lang siya.
Ang cute na cute talaga.
Si Birds ko, February.
Ang malaki oh. Buyag, 7 months pa lang, ganyan na.
Ito po, pinapakain ito pagkain ng tao.
Kaya pakain ko minsan kasi nakakaawa.
Ang baho ng tae na.
Ay, oo.
Pag pinakain ng pagkain ng aso.
Sa pagkain ng aso, ng tao.
Oo.
Gusto niya kasi nakakaawa siya.
Wala man sans, wala oh. Si KELPY kalbo na, number 7. Ay, kalbo na si KELPY.
Ayan. I-premiere niya.
Ayan na si KELPY ko.
Putol man yung video.
Ang pangalan niya ay KELPY. Ang palayaw niya ay Kipay. Pangit naman ang palayaw.
<laughs>
Ate Iris kasi. Kipay ang sabi.
Kaya nasanay ako kay Kipay eh. Hindi KELPY eh.
<laughs> Oh, mabait din siya, no, gupitan, no?
Kipay, Kipay. Kipay, Kipay.
Inayos ko yung pagligo eh. Binabad ko ang sabon muna ng ilang minutes.
Oh, tignan mo, pudpud oh. Be, oh, tignan mo, pudpud oh.
Oh, pero yung 7, oh.
Ang liit na.
7. Ganyan ang ano.
Ay, oo.
Pudpud siya talaga.
Next time, ganyan ko ano
Oy, ano lang yan, isang buwan lang yan.
Oh, mabilis lang yan.
Eksakto lang yan magpapasko.
Oo, mahaba na naman
Tubo na siya.
Oo, sakto na ang buhok niya magpapasko.
yan.
Magkano bili mo nung maliit pa siya?
Wala, binigay yan sa akin.
Ay, binigay lang.
Oo, pati pusa.
Ang cute-cute, oh.
Bigay lang yan sa akin. Hindi ako, ano, bibili ako ang mahal ng pagkain. Bibili ka pa. Ang gastos na niya, tapos bibili ka pa.
Oo nga eh.
<laughs> Tapos dadalhin mo sa Pinas, siyempre, oh, di ba? Oh.
Sa akin nga eh. Sige lang. Hindi na, natanggal stress mo rin kasi.
Oo, kasi pag darating mo, wala kang kausap, silang kausap mo.
Sabi nga ng kapitbahay, meron pa kayong bata dyan?
Sabi?
<laughs> Oo.
Umiyak pa siya.
Sabi, meron pa kayong bata dyan? Kasi ano nga ako, huwag ka makulit ha.
Pero ito hindi sila, pag wala ako, hindi sila nag-iingay.
Hindi.
Hindi kinakausap mo kasi.
Iniiwanan siya eh.
Parang bata ba?
Oo.
Sabi niya, bakit? May naririnig ako may kausap na bata.
Oo.
Ang cute, ang cute, ang cute.
Yang KELPY ha.
Ang guilty, ah.
Magbibigay tayo ng 1 KD ngayon. Pakabait ka dyan.
Ang cute, ang cute, oh.
Mabait naman si Kepang kumpara kay ano.
<laughs> Ihi ka na, ihi ka na.
Ay, ko talaga.
Maihi yan eh. Maihi yan si KELPY ko.
Marami apat na pala siya.
Oo.
Ang likot. <laughs> Sinusundan niya yung Pinoy.
8-0 yan, 8-0 yan.
Oo, ano kayang ginagawa niya siguro sabi.
Puno na ang ano niya. Di ba paggupit? Di ba nababakyum? Napuno na dito ang ano niya, storage niya.
Mm. Mm. Kaya tinatanggal.
Kaya, oo, ganyan. Oh, kinuha niya ang mga buhok. Andoon na sa basurahan.
Tapos na yun.
Si KELPY.
Tapos na.
Pag magbinta pala kami, 1-2. Tapos, may 200.
May 200 pala doon. May banana ka pa.
Tapos, ibinta namin ng, oo, ibinta namin ng 1, may,
Hindi, 1,000. Ibenta mo ng 1,200, may 200 ka.
tapos, ang commission ko sa'yo, 200 din.
Tapos, 200. Kasi 1,000 sa akin eh.
Ah.
Pag ibenta mo ng 1,200, may 200 ka. Sa akin yung 1,000, sa'yo 200.
Oo.
Mayroon ka pang banana na ibibigay ko sa'yo, ay aainda ko doon.
Ay, sige go. Ipoproceed ko siya.
Ang cute talaga nito! Hello! <laughs> Ang cute-cute, oh!
Oo, ano siya, hindi siya ano.
No? Parang nakakaintindi talaga siya.
Oo, parang ano, parang
Nakapostiso siya. <laughs> Tingnan mo ang ngipin, nakaganon. Tumatawa siya.
Dila-dila ka dyan, natin. Diyan, nakita niya kadila-dila.
Ay, bait-bait, KELPY ko. Bait-bait. Bait-bait, KELPY ko. Oh. Sa pusa mo ko talaga kaya problemado siya.
Sabi ko, piling-piling nga siya eh.
Ang bait talaga na masyado ng pusa. Oh.
Ay, ang cute. Hello! Lagyan ng music tapos short video na siya.
Doon ang hindi ko na ano masyado sa paa. Ako kasi pinalakad mo, nagkabuhol-buhol doon ang paa.
Ay, oo 'no.
<laughs> Ang cute talaga nito.
Oo, kasi naglakad yan kanina. Kaya nadumihan ang paa niya.
Exercise niya kasi kumain.
Ah, siya din, lumalabas na yung dila. <laughs> Doon din.
Di ba? Oh, nabubuhol siya.
Oh, meron din siyang buhol-buhol.
Kasi pinalakad niya. Siya ang salarin.
<chuckles>
Chug, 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 chug. Ang liit na ni KELPY.
<laughs> Ang cute 'no? Liit na ganyan lang kaya.
Mm.
<laughs>
Ang liit na ni KELPY. Sakto lang yan pagdating ni Dion. Ano na si KELPY, mahaba ng buhok.
Nagpahaba lang siya ng buhok kaya akala mo ang laki-laki niya.
Sabi pa ni Dion, I don't like KELPY. I want Borge.
Hmm. Lalaki?
Ito?
Oo.
Babae, KELPY.
Ay babae, maganda.
Ang palayaw niya, Kipay.
Maganda 'pag babae siya.
Oo, kaya nga dadalhin ko siya sa Pinas kasi sa Pinas ko siya papadamihin kasi mahal doon ng aso.
Pala eh, oo. Mm. Mm. Mm, kapatid ko nga bumili ng aso 10K.
Ay,
Oo, pag mga ganyan, oo.
Mura na yun, ah, mura na yun.
Kano?
10K.
Kumpleto papel na yun, 10K.
Hmm.
Mm.
Sabi ko, "Hala."
Pero pag hindi kumpleto papel, 5,000 lang. Mm. Pag sila na ang magpapel, oo.
Pwede na rin, ah.
Di ba pag umano kumain ng mga anak, ibenta mo na, sila na magpapapel, 5,000 lang ang bentahan, mga ganyan. Pero yung
Ano bang ginagawa sa akin? Siguro sabi niya, no? Maganda, di ba? Pinong-pino.
Oh, maganda siya, maiksi.
pinaliguan ko yan kanina eh. Mabait yung paliguan.
Hmm.
Kaso lang, sige ganun.
<chuckles>
Pati ako.
Oo, basa.
<laughs>
Kasi makapal, eh.
Oo.
Kasi liligo ka na rin naman. Alam hindi ka maliligo.
Si Luna talaga grabe 'pag <laughs> Si Luna.
Oo.
<laughs>
Chug.
Pasaway, sobrang spoiled talaga 'pag ano.
Ah,
Sakto lang katawan niya, 7 months, no?
Uy, ang ganda, ganyan ipagupit mo nga din kay Luna sa next niyang gupit.
ang ganda na.
Next year, oo.
Oh, kasi ganun din naman ang presyo.
After Ramadan ka nun.
Oo.
Para sa after Ramadan.
Oo. Ang ganda niya, oh. Pero maganda hindi siya magaan malikot.
Mm.
After Ramadan ka ulit magkapagupit, classmate tayo dito.
Oo.
<laughs> Classmate tayo dito, magkagupit ka din.
Kailan ka magpagupit?
Oo, after Ramadan tayo gagupit.
Mag-ano kayo, mag-usap kayo.
Yung kaibigan ko naman dami nilang ibon, parrot.
Dalhin ko alaga ko. Ah, unggoy ang gusto ko, be.
Oo, nagbebenta din yun sila.
Unggoy talaga.
<laughs>
Favorite pet ko, unggoy, oh.
Maghanap ka ng jowang mukhang unggoy.
Nagjowa nga ako ng unggoy dati. Este. <laughs>
Iniwanan ka pa rin.
Ah.
Hindi ah. Hindi naman.
Oh, hindi, oh, hindi naman pala.
Kaso, pag ayaw ko na kasi ayaw ko na.
Ang cute ni KELPY, wala nang buhok.
Sawa.
<laughs>
Sawa yun nandyan, no?
Wala na.
Lagi.
Chig.
Buti wala siyang ano.
Sa may ulo, may buhok na siya, inano dito ni Borge, pero aywan ko kung, oo, aywan ko kung umokey na.
Sa may ulo, no? Nung nag-aaway sila.
Ang ganda na, oh. Ang liit na diyan para ano na talaga siya, baby na talaga.
Mm. Pag tumubo yan, mas maganda na yan.
Oo.
Magastos sa shampoo din, no? Kapag makapal.
Okey lang din, oo, yung shampoo niya oo, 3 dinar
Mura lang naman shampoo niya.
Magkano?
sobra, 3 half, 3,800, oo, matagal na.
Oo, pero matagal na niya gamitin.
4KD din yung sa
Hindi pa nagkalahati, andoon.
4KD yung sa akin. Eh, okay lang din.
Hindi ngayon lang yung makapal ang buhok niya, ngayon yung napaliguan ko na every week.
Pero makapal ang buhok nito eh. Dami ang shampoo nito kasi makapal.
Pero ngayon maiksi na ang buhok, twice a month na lang yun.
No, hindi man yung asong binibidyoan mo, yung lalaki Pinoy naman.
Hindi yan binibidyohan, oh.
Kakalata ko na eh. Oh. Like mo na?
KELPY! Uy, KELPY!
Pero mahaba ang buhok niya.
Kahit mo na.
Hindi ah.
Hindi ah. Hindi oh.
Ang dila, oh.
Oo naman.
Eh kung gusto niya rin ba, no?
Ano ba?
<laughs> Ang cute. Hello!
Hala!
Saan ang mata mo? <laughs> Ayan, di siya makulit.
Nasaan na kay si Board?
Andun pa si Bird, kuko lang yung kay Bird kaya sabi niya, 'di ba, ito yung hihintay din pag ano, sabi ko, oo. Kaya mamaya na yun si Birds. Kasi isasabay daw pagkuha, sabi ko, oo. Hindi siya problemado kasi hindi siya kakalmutin.
Ang bait mo kasi.
Kanina si Luna, grabe.
Oo, piling-piling talaga siya.
Lilikot.
Grabe si Luna kanina. Ang kalmot ni Luna.
Napuno na naman yung pang ano niya.
<laughs> Yung kuko, yung kamay niya. Oh.
Yung buhok niya kasi mabuhok.
Ganun lang pala paggupit ng buntot, oh. Ang buntot ng unggoy hindi ginugupitan.
Hindi.
Chugs, sala, magunting ka.
Ang gunting ang pepe mo ko pa, huwag ka malikot.
Kasi malikot niya siya kasi ayaw niya kasi pag dito sa Andun siya sa TV, ayun.
Oo. Ano siya sa TV.
Ayun.
Hindi yan siya. May ano yan eh. Sa loob yan. Yung mga hindi kita dito, yun ang may ano.
Ah, ganon.
Oo, nasa loob.
Buti dito siya ginupitan, no?
Oo.
Si Birds, baka nandoon.
Pag si words niya.
Ginupitan ng kuko.
Oo, wala.
Wala pa, mamaya pa yan. Pag natapos na to, gugupitan yung si Birds ng kuko kasi sabi niya, isasabay, ano to, hintayin niya ito. Sabi ko, oo.
Uy, ang galing. Ang mahirap yan patuyuin sa kanya, blower, ang liig. Pero may nagsiservice daw gupit eh. Sabi ni Girlie doon. Dumaan sila kanina. O saan kayo? Sabi ko, magpapagupit. Kasi ang ano-ano na, ang dungis-dungis lagi. Ang haba ng buhok. May nagsiservice ng gupit, 7 KD daw. Sabi ko, hayaan mo na, doon na lang. Wala na, sa ulo na. Oh. Kakita na siya. Mm.
Ganun pala na.
Oops.
Tumataas yung tono.
Oo, para magupitan doon sa may ano. Buti nga siya, hindi siya nangangagat eh, no?
Oo, hindi
Nakakatakot ang aso pag ano.
Pag mag-aw-aw.
Ay, ang aso niya. <laughs> Ang cute no? Kulot. Kulot siya, kulot. Parang karnero siya. Ang cute ng aso doon. Chooks, chooks, chooks. Chooks, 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 chooks.
<laughs> Yung guntingan yan sa may mata. Ito, ang bigote. <laughs> KELPY, wag malikot. Mabang siya, mabangs. May bangs ka. Pugs, pugs. <laughs> Hindi natin pinicture ang before and after. No?
After na picturean mo na yun.
Ang before. <laughs> Oh. Ang aso doon. Oh, kita na ang mata ni KELPY. Wala na siyang buhok sa ano. Malinaw na ang paningin niya. Nangyari doon. Tingnan mo nga anong nangyari.
Papaano siya? <coughs> Yung blueran.
Galit na galit siya.
Hindi, nagpapakarga dito. Oh. Ang cute din ng buhok ko.
Kapag siya sa ulo, oh, mabait siya.
Para makikita siya siguro sa atin.
Ano yun ang aso na isa, oh. Ang cute. Ah. May kapatid din si KELPY na brown eh. First time niya magpagupit si KELPY ko.
تجيب حق نفسك العجل.
Chismosa yan si KELPY, chismosa ito nagpapagupit. Oo. Ang bait-bait naman KELPY ko ay. Iba nang itsura niya. Ayan na, tapos na si KELPY. Tapos na ang aso ko. Ayan na siya. Tapos na gupitan si KELPY. Ayan no. Ayan si Bordo na. Kukuha na yan no si KELPY. Yeah! <laughs> Ah, hindi kayo nakita ah? Hindi kayo nakita ah?